Mga kagintong kalusugan, gusto nyo bang manatiling matatag, masigla, at maliksi kahit pa tumataas na ang edad? Alam nating lahat, habang tayo'y tumatanda, mas nagiging mahalaga ang kalusugan ng ating mga buto. Ayaw natin ng biglaang pagkabali, ayaw natin ng saklay o wheelchair. Ang gusto natin, yung kayang-kaya pa ring maglakad sa palengke, mag-alaga ng apo, at sumayaw sa saliw ng paboritong kundiman. Pero teka, may good news tayo. Kahit senior na, pwedeng-pwede pa rin palakasin ang buto. At hindi ito tungkol sa mamahaling supplements o gamot na may side effects. Minsan, nasa simpleng ulam lang ang sagot. Ayon sa siyensya, may mga pagkaing abot kaya, masarap, at punong-puno ng sustansyang pampalakas ng buto, mula calcium at magnesium hanggang protina at iba pa. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko ang mga pagkaing tunay na kaibigan ng ating buto, aprobado ng eksperto, ligtas at swak sa panlasa ng Pinoy. Hindi lang ito pampalakas, ito'y pampasigla, nagbibigay buhay at pampatibay ng loob. Tara na, simulan natin ang masarap at masiglang paglalakbay tungo sa malusog na buto para sa lolo't lola na ayaw magka-osteoporosis. Pagkain number one, prunes. Ang magic ng mga ubas na matamis. Mga kagintong kalusugan, akalain mo ba ang prunes o dry plums ay hindi lang pang dessert ng mga sosyal? Sa mundo ng nutrisyon, sila ang superhero ng buto. Walang kapa pero may vitamin K at potassium na panlaban sa osteoporosis. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, ang regular na pagkain ng prunes ay nakatutulong sa pag-iwas sa bone loss sa mga seniors. Kaya kung gusto mong manatiling matatag, maliksi, at hindi basta-basta nababalian, abay isama na ang prunes sa iyong pang-araw-araw na diet. Pero teka, may kwento ako. Si Lola Nene, pitumpu't walong taong gulang, mahilig sa ballroom dancing tuwing Sabado sa Barangay Hall. Isang araw, nadulas siya, pero hindi nabalian. Alam mo kung bakit? Sabi niya, eh kasi araw-araw akong may prunes, anak, pampatibay ng tuhod at pampabilis ng kwento. At habang nagkukwento siya, may prunes sa kamay, parang candy na pampagana sa chismisan. Ang catch, akala ng apo niya, raisins lang yon. Nang malaman na prunes pala, ang sabi ng apo, ah kaya pala si Lola, hindi lang matibay, regular din ang pagbisita sa banyo. Kaya kung gusto mong maging tulad ni Lola Nene, matibay, masigla, at may kwento sa bawat kagat, subukan mong isama ang prunes sa iyong oatmeal, smoothie, o kahit sa pananghalian. Tamang-tama ang asimtamis at siguradong pampatibay ng buto at pampasaya ng araw. Sabi nga nila, ang buto ay kayamanan. Kaya't alagaan natin ito, isang prunes, isang kwento, at isang tawa sa bawat araw. Bago tayo magpatuloy, isang tanong lang, ikaw ba o may mahal ka ba sa buhay na nakararanas ng problemang ito?
I-type N isa kung oo at zero kung hindi naman. Tuloy tayo. Kung ang prunes ay pang sweet treat, ang malunggay naman ay gulay na hindi nagpapatalo, simple pero powerful. Parang nanay mong tahimik lang pero kayang-kayang palakasin ang buong pamilya. Pagkain number two, malunggay, superfood ng mga nanay para sa mga lolo't lola, mga kagintong kalusugan, kung may gulay na parang superhero sa kusina, ito na yon. Malunggay! Hindi lang ito pang-garnish sa sinigang o panghalo sa tinola. Ang malunggay o moringa sa Ingles ay tunay na superfood na punong-puno ng sustansya para sa ating mga lolo't lola. Ayon sa Journal of Food Science, ang malunggay ay mayaman sa calcium at magnesium, mga mineral na tumutulong sa pagpapatibay ng buto. Kaya't sa bawat kutsarang malunggay na isasama mo sa ulam, parang may idinadagdag kang bodyguard ng buto. Laging handang sumalo kung sakaling may madulas sa banyo. May kwento nga ako, si Tatay Rudy, walumpu't dalawa, ay dating ayaw sa gulay. Pero nang tikman ang malunggay omelette ni Nanay Mila, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Ang sabi niya, "Akala ko dati, gulay lang yan. Hindi ko alam, may magic pala." Ngayon tuwing umaga, siya na mismo ang nag-aabot ng itlog at malunggay sa kusina. At kapag tinanong kung bakit, ang sagot niya, "Para hindi ako magka-osteoporosis at para hindi ako mapag-iwanan sa agahan." Pero hindi lang pampalakas ng buto ang malunggay, puno rin ito ng antioxidants at vitamins A, C at E na tumutulong sa pag-alis ng pananakit ng kasukasuan. Pwede itong gawing salad, igisa kasama ng ibang gulay, o ihalo sa smoothie. Basta huwag kalimutan ang paboritong bagoong ni Lola dahil sa bawat subo may kasamang ngiti at kwento. Sa totoo lang, ang mga nanay na nagluluto ng malunggay ay parang mga alchemist sa kusina, gumagawa ng simpleng pagkain na may taglay na ginto para sa kalusugan. Kaya kung may malunggay sa iyong hardin, gamitin mo na. Isang omelette, isang smoothie, isang hakbang patungo sa mas malakas na buto at mas masayang pamilya. Kung tapos na tayo sa gulay, lumipat naman tayo sa mga pagkaing dagat na hindi lang masarap, kundi puno rin ng omega three, calcium at vitamin D. Ready ka na bang sumisid sa sustansya? Pagkain number three, bangus, salmon at sardinas. Ulam na pampalakas ng buto. Mga kagintong kalusugan, kung may ulam na kayang magpalakas ng buto at magpasaya ng tiyan, ito na iyon, salmon at sardinas. Hindi lang ito pampatalino, kundi pampatibay ng buto dahil sa taglay nitong omega three fatty acids at vitamin D. Mga sangkap na tumutulong sa pag-absorb ng calcium at pagpapanatili ng bone density. Kaya kung gusto mong iwasan ang osteoporosis, ihain na ang bangus o sardinas sa hapagkainan. At ang sardinas, aba, budget-friendly pero power-packed.
May kwento nga ako, si Lolo Ben, mahilig sa sardinas na may kamatis at sibuyas. Isang araw, nagluto ang apo niya ng gourmet-style sardinas na may olive oil at konting chili flakes. Ang sabi ni Lolo, "Aba, parang nasa hotel ako ah, pero mas masarap pa rin yung may bagoong sa gilid." At matapos ang isang platong kanin, ang tanong niya, "May second round pa ba?" Hindi lang ito basta ulam, food for the soul nga. Ika nga, masarap, masustansya, at may kakayahang gawing superhero ang ating mga buto. Kaya't sa susunod na magluto ka ng bangus o sardinas, ikwento mo ang mga benepisyo nito. Sa bawat subo, may dagdag na lakas, at sa bawat kwento, may dagdag na saya. Kung tapos na tayo sa mga isda, lumipat naman tayo sa isang simpleng ulam na tahimik lang sa plato pero malakas sa sustansya, ang tokwa at tofu. Ready ka na bang kilalanin ang ulam na may tapang? Pagkain number four, tokwa at tofu, tahimik, pero matatag, kaibigan ng buto, mga kagintong kalusugan, kung may pagkain na simple sa itsura, pero matindi sa sustansya, ito na yon, tokwa at tofu. Para sa mga lolo't lola na bawal sa dairy, pero ayaw magpahuli sa lakas ng buto, huwag mag-alala. Nandito ang sagot. Ang tokwa o tofu ay puno ng calcium at protein, mga sangkap na parang semento sa ating mga buto. At ang maganda pa, budget-friendly ito. Isang adobo lang, solve na ang ulam at kalusugan. May kwento nga ako, si Lola Cora, pitumpu't anim, ay dating hindi mahilig sa tokwa. Ang sabi niya, "Parang espongha, anak, walang lasa." Pero isang araw, niluto siya ng apo ng tokwa na may bawang, sibuyas, at konting toyo't kalamansi. Aba, ang reaksyon ni Lola, "Ay, parang kumakanta sa bibig ko. Pwede ba akong mag-take home?" Simula noon, si Lola na mismo ang nagre-request ng tokwa curry tuwing linggo. At ang bonus? Hindi lang pampalakas ng buto, pampatipid din sa budget. Pwede mo itong igisa, ihalo sa gulay, gawing omelette, o kahit pang snack habang nanonood ng paboritong teleserye. Sa bawat subo, may sustansya. Sa bawat luto, may pagmamahal. Kaya't sa susunod na nasa lamesa kayo, huwag kalimutan ang tokwa at tofu. Masarap, mura, at higit sa lahat, matatag na kaibigan ng buto. Tara na, tikman ang lakas buto na hindi kailangang magluwal ng malaking pera. Dahil sa tamang luto, ang tokwa ay hindi lang pagkain. Ito'y pampasaya ng katawan at kaluluwa. Kung tapos na tayo sa mga lutong bahay, lipat naman tayo sa mga snack na hindi lang pampatanggal gutom, kundi pampatibay ng buto. Ready ka na bang tikman ang lakas sa bawat piraso? Pagkain number five, mani at almonds, meriendang may lakas buto.
Mga kagintong kalusugan, sino ba ang hindi mahilig sa merienda? At kung ang pinag-uusapan ay mani at almonds, abay jackpot na tayo. Hindi lang ito pampatanggal gutom habang nagkukwentuhan o naglalaro ng baraha. Ito rin ay superhero snack para sa ating mga buto. Alam nyo ba, ang magnesyo na laman ng mani at almonds ay parang best friend ni calcium. Magkasangga sa pagpapatibay ng ating mga buto. Parang tandem ni lolo at lola sa sayawan. Isa sa lakas, isa sa liksi. May kwento nga ako, si Tatay Cardo, tuwing hapon, may bowl ng mani sa tabi habang nanonood ng teleserye. Ang sabi niya, ito ang secret ko para hindi ako madaling mapagod sa paglalakad. Mani lang, pero parang may armor ang tuhod ko. At kapag may bisita, almonds ang nilalabas, pang-classy effect, pero pang buto pa rin. Hindi lang ito pang special occasion. Subukan mong i-toast ang almonds at ihalo sa yogurt, gawing topping sa oatmeal, o idagdag sa salad para sa extra crunch. Hindi mo kailangang maging chef. Konting creativity lang at meron ka ng masarap na merienda na pampalakas ng buto. Pero tandaan, tamang dami lang. Baka naman sa sobrang sarap, maubos ang isang buong garapon sa isang upuan. Sa tamang portion, siguradong makakamit mo ang lakas buto na may kasamang saya. Kaya't sa bawat kagat ng mani o almonds, isipin mo, may maliit na mandirigmang nagbabantay sa iyong kalusugan. Tara na, mag-snack tayo ng masustansya at sa bawat araw, palakasin natin ang ating katawan habang pinapaligaya ang ating puso. Ngayon naman, mula sa crunchy snacks, lumipat tayo sa mga gulay na lunti, mga pagkaing simple pero puno ng sustansya. Ready ka na bang tikman ang lakas na galing sa tanim? Pagkain numero sais, mga gulay na lunti at malusog. Lakas na galing sa dahon. Mga kagintong kalusugan, kung akala nyo ang mga gulay na lunti ay pang-diet lang, aba, may sorpresa kami. Kangkong, spinach, talbos ng kamote, hindi lang sila pampapayat, sila rin ay pampabuto. Para sa mga lolo't lola na ayaw magka-osteoporosis, ang mga gulay na ito ay parang green guardians ng kanilang kalusugan. May kwento nga ako, si Lola Inday, tuwing nagluluto ng sinigang, may kasamang eksena. Habang hinihiwa ang talbos ng kamote, ang sabi niya, ito ang sikreto ko kung bakit kahit walumpu na ako, kaya ko pa ring magtanim sa likod ng bahay. At habang kumakain, si Lolo naman ang sumasagot. Ang sarap nito, parang may dagdag na lakas sa tuhod ko. Ang mga gulay na lunti ay mayaman sa calcium, vitamin K, at fiber, mga sangkap na tumutulong sa pagpapatibay ng buto at sa paggalaw na walang kirot. At higit pa sa sustansya, ang bawat dahon ay may dalang pagmamahal mula sa nagluto para sa mga mahal sa buhay.
Igisa, isahog sa sinigang, o gawing salad, ang mga gulay na ito ay hindi lang pang-garnish. Sila'y bida sa hapagkainan, tagapagtanggol ng buto, at tagapaghatid ng saya. Kaya't sa susunod na maghahain ka, damihan ang gulay. Dahil sa bawat subo, may lakas, may kwento, at may pagmamahal na bumabalot sa bawat dahon. Ngayon naman, mula sa mga gulay, lumipat tayo sa prutas na paborito ng lahat. Ang saging. Hindi lang ito pampabusog, kundi may taglay ding lakas na kayang tumulong sa ating mga buto. Ready ka na bang tikman ang tapang ng prutas na ito? Pagkain number seven, saging, kaibigang baon ng buto. Lakas sa bawat kagat. Mga kagintong kalusugan, akalain mo ba, ang simpleng saging na laging nasa mesa o baunan ay may tagong superpower? Hindi lang ito pampatunaw ng pagkain, kundi pampatibay ng buto. Ang saging ay mayaman sa potasyo, isang mineral na tumutulong sa pagpapanatili ng density ng buto. Ayon sa isang pag-aaral sa Korea na nailathala sa PubMed, kapag mas marami kang kinakain na potassium, mas nagiging maganda ang densidad ng mineral ng buto, lalo na sa mga matatandang lalaki at mga babae na postmenopausal. Kaya't sa bawat kagat, parang may invisible shield kang inilalagay sa iyong mga buto. Perfect para sa mga lolo't lola na ayaw magka-osteoporosis. May kwento nga ako, si Lolo Peping, tuwing pupunta sa plaza para mag-zumba, laging may baong saging sa bulsa. Ang sabi niya, ito ang gasolina ko, hindi lang pampabusog, kundi pampalakas ng tuhod. At kapag tinanong kung bakit saging ang baon, ang sagot niya, eh di para hindi ako mapagod sa chacha. Bukod sa sustansya, ang saging ay convenient. Walang balot-balot, walang lutuan, ready to eat kahit saan. Ika nga, mabilis na snack, pero may malaking benepisyo. Pwede mo itong gawing smoothie, ihalo sa oatmeal, o kainin habang nag-aalaga ng apo. Simple pero powerful. At para sa mga lolo't lola na nag-aalala sa osteoporosis, tandaan, hindi kailangang mamahalin ang solusyon. Minsan, nasa prutas lang ang sagot. Isang saging, isang hakbang patungo sa mas matibay na buto. Kaya kung may saging sa kusina, huwag nang palampasin. Dumukot na, kumagat, at simula ng araw na may lakas, sigla, at ngiti. Go, lolo't lola, saging na, buhay pa, buto pa'y lumalakas. Mga paraan para maiwasan ang osteoporosis, lakas, galaw, at tamang desisyon. Mga kagintong kalusugan, tandaan natin, hindi hadlang ang edad sa pagkakaroon ng matibay na buto. Ang sekreto, tamang pagkain, tamang galaw, at tamang mindset.
Gumalaw para sa buto, makilahok sa mga aktibidad na laban sa gravity tulad ng paglalakad, pamumundok, pagsasayaw, o kahit simpleng pag-akyat ng hagdan. Isama rin ang mga ehersisyong nagpapalakas ng kalamnan at buto, gaya ng pagbubuhat ng weights o resistance bands. At huwag kalimutan ang balance exercises, dahil ang pagkahulog ay isa sa mga pangunahing sanhi ng bali sa matatanda. Kahit simpleng tai chi o pag-practice ng pagtayo sa isang paa habang nagsisipilyo, malaking tulong yan. Iwas bisyo, dagdag buto. Ang paninigarilyo ay kalaban ng buto. Kaya't kung gusto mong manatiling matatag, panahon na para magpaalam sa sigarilyo. At ang alak, konti lang ha, ang labis na pag-inom ay maaaring magpahina ng density ng buto. Tandaan, ang tunay na lakas ay nasa disiplina. Kumain ng tama araw-araw. Piliin ang mga pagkaing mayaman sa calcium, vitamin D, magnesium, at potassium, tulad ng mga binanggit natin sa video. Ang bawat subo ay hakbang patungo sa mas matibay na kinabukasan. Panatilihin ang positibong pananaw, makinig sa katawan at unawain ang mga mensahe nito, at moderasyon sa lahat ng bagay. Ang malakas na buto ay hindi lang resulta ng edad, ito'y bunga ng mga desisyon, galaw, at pagmamahal sa sarili. Kaya't maglaan tayo ng oras para sa ating kalusugan dahil ang katawan natin ay tahanan ng ating kwento. Kung nagustuhan nyo ang video, i-like, i-share, para mas marami pa tayong matulungan, at mag-subscribe sa Gintong Kalusugan para sama-sama tayong maglakbay patungo sa malusog na pamumuhay. At syempre, gusto naming marinig ang inyong kwento. Alin sa mga pagkaing ito ang paborito nyo? May childhood memory ba kayong naalala habang kumakain ng malunggay o sardinas? May sarili ba kayong bone-boosting tip na epektibo sa inyo? Ikwento nyo sa comment section. Masaya kaming makinig at sigurado kaming makatutulong ang inyong karanasan sa iba pang lolo't lola na gustong maging mas malakas, mas masigla, at mas masaya. Hanggang sa susunod, mga kagintong kalusugan, kain ng masustansya, galaw ng masigla, at alagaang mabuti ang inyong mga buto.